Hindi maikakaila ang hilig ng mga Pinoy sa boxing. Makikita ito sa tila pagtigil ng oras tuwing may laban si pambansang kamao Manny Pacquiao. Pero ang ilan nating kababayan hindi kontento sa panunood lang. Tulad ng dalawang babaeng ito na sumabak sa paboxing sa piyesta ng Barangay 591 sa Santa Mesa, Maynila. Ang cellphone video ng kanilang laban mabilis na kumalat sa internet at pumalo na ng mahigit 26,000 shares sa Facebook. Sa simula, tila halos tabla ang dalawa sa pagpapakawala ng mga suntok. Pero nang nakakita ng opening ang isa, taob agad ang kanyang kalaban. Bagamat nakasuot ng boxing gloves, kapansin-pansin ang kawalan ng boxing ring. Maging ng iba pang safety equipment tulad ng safety headgear na nararapat lalo na para sa mga amateur boxer. Nahanap ng GMA News ang mga babaeng boksingera sa naturang video. Wala naman daw masamang nangyari sa kanila matapos ang laban, aprobado rin daw ng barangay ang laro.
May mga tao bang makakatulong kung sakaling may mangyari?
Meron naman po. Halos kamag-anak ko po lahat nandun.
Yung ginawa naman po kasi namin, para po yun sa fiesta, tsaka ginusto naman po namin yung nangyari. Kumbaga katuwaan lang po namin yun.
Pero ang Department of Social Welfare and Development o DSWD, kinukundena ang street boxing para sa mga bata. Bayolente raw kasi ito at nagpapababa sa dignidad ng bata. Pinuna rin ng DSWD ang tila pangungonsinti raw ng mga mas nakakatanda sa video. Obligasyon daw ng pamilya, komunidad at estado na protektahan ang isang bata laban sa anumang uri ng pang-aabuso at karahasan. Noong isang buwan, namatay ang isang 14 anyos na boksingero sa San Isidro, Davao del Norte. Bigla na lang natumba ang binatilyo sa gitna ng laban at hindi na umabot ng buhay sa ospital. Disyembre naman noong nakaraang taon, isang 16 anyos na estudyanteng tubong Bulacan din ang namatay sa paboxing ng Department of Education sa Iba, Zambales. Isay Reyes, GMA News.